At ito mga lodi, never akong nakipagsayawan sa mga ibang babae. Kasi, faithful ako.
Pwede na!
Faithfully. Anong nangyari? Niyaya ko kagabi yung pamangkin ko birthday boy. Mga lodi, nandito kami sa may Padis Point. Ano to? Ano? Padis Point, Fairview. Ayan. Niyaya lang ako, birthday nung yung aking pamangkin. Ito yung kanyang mama. Ayan.
Hello!
Para sa tayo sa loob ng Padi. Mga ano na kami, mga rabbit.
A few moments later.
Sir Jomar. Eh, syempre, dahil birthday ni Jomar!
Oh yeah! Pero ba't ang sakit ng ulo ko? Wala naman akong ginawa ron. Buti lang naman na inom namin. Mga Lodi, tower! Wow! Hindi, hindi nga ako tumayaw. Nandun lang ako, nakaupo. Nakatingin-tingin ng mga umiinom. Hindi, hindi nga ako gumagalaw eh. Yung mga pamangkin ko, nagsasayawan, ako nasa gilid lang. Hmm, nakatingin lang. Pumunta pa nga kami sa may, ano, sa may smoking area. Nandun. Tahimik na kami, naninigarilyo. Binidyo ko pa nga yung anak ko eh, kumakanta.
Dati birthday boy Joe Mariao, binidyohan ko pa. Pati yung kapatid ko dito nagtatrabaho ron. Pinuntahan ko pa. Konti lang nainom namin eh. Konti lang, paunti-unti lang. Yun. Yung dalawang anak ko, kasama ko. At eto mga lodi, never akong nakipagsayawan sa mga ibang babae. Kasi, faithful ako. At yun ang mga nangyari mga lodi. Kaya siguro masakit ang ulo ko kasi bitin sa inom. Tapos uwi na kami. Uwi na mga lodi. Yun ang tunay na nangyari mga lodi. Kaya, bye-bye. Boom!